Tuloy-tuloy ang paghahatid natin ng mga impormasyong on-demand ngayong eleksyon 2025. Ako si Tristan Nodalo, reporting from Laoag, Ilocos Norte. Hindi nakaligtas si Pangulong Bongbong Marcos sa mga aberya ngayong halalan habang ang kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos nagpahayag ng pagkabahala sa sunod-sunod na naiulat na problema sa botohan. Maagang dumating si Pangulong Marcos at ilang miyembro ng kanyang pamilya, kabilang na si dating First Lady Imelda Marcos at Presidential Sister Irene Marcos sa Mariano Marcos Memorial Elementary School sa Batac City. Pasado alas 7 ng umaga nang dumating ang Pangulo kasama ang kanyang ina at nagtungo agad sila sa kanilang presinto. Mabilis yung nangyaring pagboto ng Pangulo habang ang dating First Lady nagkaroon naman ng assistant. Pero nagkaroon ng minor glitch ang Pangulo nang ipasok niya ang kanyang balota sa automated counting machine dahil hindi ito tinanggap sa unang pagkakataon. Samantala, sa Calayab Elementary School naman sa Laoag, bumoto ang First Family na sila First Lady Liza Araneta Marcos at Presidential Sons Sandro, Vincent at Simon. Ang buong pamilya hindi nagpaunlak ng interview sa media. Pero kung pag-uusapan natin ay yung term na unopposed, may tatlong miyembro ng pamilya Marcos ang walang kalaban ngayong eleksyon. Sila First District Representative Sandro Marcos, Governor Matthew Manotoc na tumatakbo bilang vice-gobernador, at Second District Representative Angelo Barba na pinsan ng Pangulo. But the interesting part ay yung laban dito sa Laoag City kung saan po tayo nakatayo ngayon, ang sentro at kapitolyo ng probinsya. Kasi bagamat may isang Marcos, si incumbent Mayor Michael Marcos Keon na tumatakbo, hindi siya ang sinusuportahan ng Team Marcos ngayong halalan. Bagkus ang inendorso ng pamilya Marcos ay si Councilor at businessman James Bryan Alcid. So ito nga abangan natin dito, makukuha kaya ni Mayor Keon ang kanyang huling termino o magtatagumpay ang kandidatong inendorso ng Team Marcos? Mula rito sa Laoag, Ilocos Norte, Tristan Nodalo reporting for NewsWatch Plus.